Kinasuhan na ng PDEA 12 ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang tatlong drug den operators na kanilang inaresto sa Malandag, Malungon, Sarangani Province. Kinilala ang mga ito ni PDEA 12 spokesperson Kat Abad sa mga alias na Jackie Lou, 45 anyos na mekaniko, nakatira rin sa Malandag, Jokar, magsasaka at Avelino, 45 anyos, construction worker at pawang mga taga-barangay Tinagakan, General Santos City. Ayon kay Abad, nakumpiska ng PDEA at PNP sa mga sospek ang walong sachet ng suspected shabu na nagkakahalaga ng higit 54,000 pesos, marked money at drug paraphernalia. Sa Banga, South Cotabato, wala ring kawala sa PDEA at PNP ang dalawang drug suspects. Kinilala ni Abad ang mga ito na sina alias Toto, 33 anyos na laborer, drug den operator at alias John, 21 anyos na beautician at umano'y drug den employee. Narescue naman ng mga otoridad ang isang 17 anyos na estudyante na naabutan nila sa drug den. Ayon kay PDEA 12 Regional Director Benjamin Resites III, ang pag-aresto sa nasabing mga sospek ay patunay sa kanilang paninindigan na buwagin ang drug supply network sa rehiyon. Ito ayon pa kay Resites ay upang maprotektahan ang mga kabataan. Tiniyak din ni Resites ang agarang aksyon sa mga reported na illegal drug activities lalo na sa mga komunidad. John Shonosa, NDBC, Bida Balita.